Yo, what's up, Idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Goliath, natuman gyud nato ang atong panaad nga di na kita moinom,
Oh, yes na.
Uy.
Naantos gyud ako nga wa na gyud ko mainom.
Talaga.
Nagpasalamat jud ko nga natuman ako ang tanan.
Hasta sa ko, natuman gyud.
Very good.
Wa na gyud ko mainom ron.
Karon kay nakatuman man ta, magselebrita.
Unsa may atong buhaton?
Mag-inom ta.
Sira pa rin. Sabi di na inom.
Wing, wing, wing ka pa. May magic ako.
Ayun. Ay, hala, sorry.
Sige lang. May magic ako. Kaya mo na. Hipan mo. Bobo ka.
Bakit? Bobo ka?
Bobo ka. Nauli mo na agad yung kay magic ko eh.
Magkatunog kasi.
Pag hinipan mo, bobo ka.
Bobo ka tsaka bobo ka.
Ano ba yan? Wala pa.
Nagets agad niya ate.
Yan, yan. Wala ka pala. Wing, wing, wing pa rin. Wala ka pa rin eh.
Better luck next time, idol.
Mahina.
Hipan mo, bobo ka. Sayang. Bobo ka. Hipan mo, bobo ka.
Ah, di ba? Ikaw yun? Nice try, nice try. Nice try.
Ay, nako. Next time, next time.
Alam mo, kung ikaw lang ang naging asawa ko, lalagyan ko ng lason yung kape mo.
Ah. Nako.
Ganun, kung ikaw naman ang naging asawa ko, iinumin ko na lang yung kape.
Grabe naman. Para matapos na agad.
Tay, bright jud ko sa mong klase, labi na ng arithmetic.
Bright ka man ka sa arithmetic. Pangutanon ti ka, 1 plus 1.
Ah, ako antay, kining Ing na 3 dong.
Tubag ka!
3.
No coaching.
No coaching pa rin kahit mali.
Anak ka ng
Ay, lalang.
Guys, alam nyo ba sa 7-Eleven, pwede kang makabuo dito ng 5-man line-up sa Mobile Legend. Tingnan nyo ah, kukunin ko dito yung 5-man line-up sa Mobile Legend.
5-man line up sa ML, ah. Talaga.
<laughs> Wait lang.
Paano naman?
Unang player. Kilalang kilala ng lahat to. Si Martis.
Martis.
Fighter. Malalapag ko lang dito.
May fighter na siya.
Fighter. Sunod. Si Joy.
Si Joy. MM.
Assassin.
Assassin.
Yan.
Dalawa na.
Sunod.
Tatlo na lang.
Mukhang wala dito ah.
Energizer.
Naku, wala si ano. Wala si Nova.
Nova.
Novaria, walang Novaria.
Novaria.
Ayun.
Mage. Meron.
Nova. Novaria Mage.
Ay, isa. Dalawa na lang.
So, dalawa na lang. Tank tsaka MM.
Marksman at saka tank na lang.
Eto.
Ito na, MM natin.
Cloud9.
Nahulog. MM, Claude.
Cloud.
Tank na lang.
Ayos ah. Pwede.
Ayan. Apat na sila. Apat na yan ah.
Hanapin mo dyan si, ano, si Grill.
Isa na lang, tangke. O, sino yung tank dito? Isipin nyo. Isipin nyo nga, sino yung tank? O, ay, sige, kukunin ko na.
Dingdong.
Ito yung tank dyan, boy, oh. Johnson.
Johnson.
Di ba? 5 man yan. 5 man line up yan.
Pwede. Okay na. Bayaran mo na.
So, kompleto na.
Uy. Ang ginagawa niyo?
May ano pala, natamaan kayo kay
Ha? Ha?
May nakakita? Wala.
Wala.
Wala, wala nakakita.
Kami lang. <laughs>
Kalami ning baming imong giluto saling. Lami kayo.
Bam eh.
Tungod kay first class ng Mickey nga akong gigamit.
First class nga Mickey. Unsa ning Mickey ha?
Mickey Mouse.
First class Mickey Mouse. <laughs> Kaya pala masarap. Ah. Bumuelo pa eh. Hindi naman palabot.
Okay, anong tawag dito? Anong tawag dito?
Abridor.
Anong tawag dito? Pambukas.
Kano piner.
Buksan nyo yung puso at isipan nyo na tayo ang mananalo ngayon.
Ba?
Okay?
May pa
Buksan na kaya ng sarili, tiwala sa kampe.
motivation pa.
Hanap ng libreng kakampi. Dahil kapag nanalo tayo, anong bubuksan, Monsor? So kapag nanalo tayo, okay, mag-outing tayo.
May props pa.
Okay?
Wow naman!
1, 2, 3.
Wow!
Tanong, sinong inom nun ngayon?
Red Horse. 1, 2, 3. Red Horse!
Wow!
Aba, kung manalo, may Red Horse. Grabe yan ah. Epektibo kaya yun? Uy! Ha, kumusta idol? Iyak malala. Uy. Uy. Mali na inakala si ate. Loko-loko si kuya. Laki ng mga ahas yan.
Nalumos daw ni.
Yay! Tarantado. <laughs>
Pagpuyo kay dili na ikaw yung gusto.
Ah, gulat ka naman, idol.
Bahala ka sa buhay mo.
Ah.
Meron pa isa. Upuan mo na.
Gentleman!
Ah, pala.
Oh my goodness!
Bahalang matalo siya basta
Uy, uy,
manalo yung kasama niya. <laughs> Ang galing naman.
Matcha latte po. Mainit, sir.
Eh, tapon. Buti na lang wala laman. Magugulat na pala.
Camera, action!
Totoo ba, kuya?
Ha?
Na may jowa ka na?
Marinig tayo ng tatay na.
<laughs> Lagot ka.
Have you ever just looked at someone and say, so this is what love looks like?
Cute naman. <laughs> Ang cute mo naman. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marlon Bactol, Idol Rayson Jess, maraming salamat po at shoutout din sa Idol Milbaldo, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol Choco King ng Buhangin Davao City, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa suporta Idol Ferdinand Basilio ng Cebu, Idol Richard Malyari, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta. At kay Idol Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Romel Serrano, Idol Nina Ibdani, maraming salamat po sa panonood. Idol Chumonay, maraming salamat. At kay Idol Jean Campanilla, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.